Good evening sa inyo. Ako ay mag-a-update lang sa sa aking hindi pag-active sa aking YouTube channel na Reality T V Random. Una ay yung aking cellphone ay sira na, hindi na siya gumagana. Kasi doon ako naggagawa ng mga games, video, mga content sa games. Ayun nga, baka iba na yung content natin. Kung, pero ang gagamitin ko sa susunod na paggawa ng content ay dito sa laptop ko. Kasi nga, di ba, sira na. Sira kasi yung button down and up yung volume niya. Volume up, plus and minus. Yun, minus yung volume down, volume up, plus. Tapos, nakalagay naman dun. Tapos, yung power up, na gano'n na. As in, parang lumubog ba? Para, kaya nga ano, nung, sorry, ang dami kong kaano. Ayun nga, na ano na siya, di ba? Hindi ko na siya mabuksan. Hindi ko na siya mabuksan. Kaya ayun. Second na dahilan kung bakit hindi na ako nakakapag-gawa ng content sa YouTube channel ko ay I'm nagla-livestream na ako. And dati naman nagla-livestream ako. Pero hindi pa siya hectic. Hindi pa ako hectic nun. Bale, side hustle ko pa lang yun. Yung ano, aking The Bigo Live. Yung Bigo Live ko app na sikat na yun ngayon eh. Yung Bigo Live. Mas talamak. At saka TikTok. Pero wala pa akong live na. Baka maghati-hati na. Kapal ng mukha ko. Pero, ayun nga. I'm busy doing videos there, streaming there. Pero ang problema ko lang dun, naghahati yung aking time. Nakaka-guilty na nga kay Lord. Kasi nga, habang evening devotion na ano, Hawak-hawak yung isang cellphone ko. Nagsusupport dun sa nag-O P K, official player na account. Nagsusupport ako. Hindi kasi kailangan, kailangan, yun kasi yung requirements. Mag, magsusupport dun sa kam-, ka-family ko dun. Sa isang sinalihan kong agency. Agency na siya. At saka may family na. Hindi ko na siya masasabi. Hindi ko na masasabi yung pangalan. Baka may idea na ako or habang nagla-live ako, eh, mini screen recorder ko dun sa aking cellphone ko ngayon na bago. Medyo bago. Para makita nyo kung ano yung ganap sa pagla-live ko dun. Siyempre ako lang dapat. Ayun. Kapag mamumulti-guest naman ako, hindi ko siya pwedeng anin kasi ibang ano na yun. Meron pa nga akong isa dati na yung ano, Kumu, pero hindi ko na siya kasi long story. Ay, hindi ko na siya pwedeng sabihin. Ayoko na rin. Maalala ko pa yung mga dapat hindi ko siya, hindi ko siya, I'm not comfortable saying na. Wala lang, nabigla lang ako. Joke lang pala yun. Kunwari, hindi natin, hindi ko na nasabi. Ayun. Ito na nga, ayun. Kailangan ko pang mag, kung meron man akong, ano, siguro pinapaalam ko muna, may ganito ako, kailangan kong, ganyan, baka malate ako sa activity, ganun. Papaalam ako. Once na, tapos na ako sa ganito, punta na ako agad, ganun. Sa live niyo, ganun. Ayun nga. Kapag meron kayong suggestion na pwede kong gawin di sa aking ano, YouTube channel, comment down below. Marami din akong mga ginagawa sa aking personal na buhay. Hindi ko na aanin yun, ta-, itatakil. Basta pag wala, busy. Ganun. Busy. Okay?
In limited lang. Yung sa Bigo Live, sabihin ko lang gano'n. Yun na yun. Yung update ko kung bakit ako busy, Bigo Live and other stuff. Ayun, ang dami na. Bye-bye. Basta, comment down below sa mga suggestion.